Ay, ang sarap. Ang sarap na magsangag. Kahit ayaw mo kumain, kakain ka na lang.
Ito ang isda muna ha, para makakaon si kuya mo. Ayan, jangan banyak. Ada fried rice sama dia goreng kau ikan. Ada nasi goreng sama dia goreng kau sama ikan.
Ayan. Hindi, akala ko yung babae na nag-video kay Tol Rocky ka.
Ayun, asawa ng kapatid ng may-ari.
Ano yun? Asawa, ano yun? Asawa ng kapatid ng may-ari. Maganda din. Sigaw sila ng sigaw kahapon. Nag-perform sila ano, sila Buknot, sila Tol Rocky. Binivideohan kasi ipopost daw nila sa page ng Happy Home.
Page. Paki ano na lang, paki-subscribe yung Mr.
Ano, subscribe nyo yung Mr.
Mrs.
and Mrs. Tayag.
Oo.
Mr. and Mrs.
Mr. and Mrs. Tayag.
Tayag.
Andyan si Dali.
Ano? Wala.
Sabihin mo kay Dali, ibaba niya ang link.
Pinag ano, video lahat ng nag-perform. Pinicturean kami buong long table kasi ano, may PM daw si nanay. Ano, sige na, saglit, kukunin ko yung isa kong ano, phone. Ano, i-post daw sa page. Sa panay. Usap ka, madam. Kukunin ko lang isang cellphone.
Yan, ayusin mo na, mahulog pa yan mamaya eh. Saglit ka lang.
Magsalita ka dyan.
Iwan mo lang, 3 minutes lang eh.
Ay! Pindihong kuba.
Bakit?
Good morning, king ina mo.
Bakit?
<laughs> Pinost ako. Ay, pindihong kuba. Ha? Mga patapon na kasi kayo dyan, wala ka nang magawa.
Sama bini lagi cepat ya.
Ha?
Mga banyak sampai belakang.
Belakang ada.
Mas baboy ka. Alam mo ba, ikaw yung taong ano, talo pa yung basurera sa ugali. Di ba? Oh.
Bakit anong problema sa buhok mo?
Hindi, ano daw, na lumamon sa kain. Inggit na inggit ka, no? Kasi ang daming pagkain. Sarap na sarap ako kumain. Inggit ka? Ha? Pindihong kuba?
Punta ka dito. Kahit pumunta ka na isang batalyon dito.
Linisin mo muna yung pagkatao mo bago mo ako husgahan. Ha, di ba? Kalamri ka. Ha?
Kahit isang batalyon pang darating dito, punta ako.
Kalamrihon ka. Di ba, madam? Ha? Ibaba ko ang link uday para makasab ako. Hal, madam, manas ah. O sige mana, oo. Oh. Masyado kang ano, tapos sasabihin mo pa, pinapaano ko si Jessica, pinabalahura ko.
Ano yung umingay? Hindi, wala.
Ay, hindi yung kuba, pakyo ka sa earth. Diba? Alam mo, magpakita, kung matapang ka talaga, lumabas ka sa tunay mong ikaw.
Pakita ka sa tunay mong ano.
Diba? Ah, mapanglait ka, yung pagkatao mo, kalait-lait, huwag kang mag-alala.